Ay, pusa-pusa na rin yung timing gear niya mga kabro. Oh. Tayo na natin para lumamig tapos baklasin na natin mga bro. <clears throat> So bali hindi umaandar to nung hinatid ni Bossing Jimmy yata yung pangalan ni Bossing Jimmy from Santa Ignacia. So sira yung spark plug, pundido. Kaya pinalitan natin ng bagong spark plug para mapandar natin bago natin baklasin at para marinig na rin natin yung andar. So timing gear issue, may meow meow. Alright, so itong kanyang clutch arm mga kabro, pinamachine shop natin. Ipapamachine shop natin tapos ko-convert natin sa pang Raider 150 na clutch arm para mas maangas tignan. Kasing angas ng motor ni boss. You know, pang show TMX 155.
Wow.
You know, kursonadang kursonada ni Nico tsaka ni Labo. Ang motor mo, boss. Boss Jimmy. Napakaangas.
Sana all.
Okay, palamigin lang natin yung elbow, baklasin na natin. At para bukas matapos natin, pag natapos na rin natin yung pag natapos yung pinamachine shop natin.
A few moments later.
Okay, so ito na yung TMX 155 kanina na pinandar natin, na i-convert natin sa 210cc. At ang timing gear niya ay maingay, may pusa-pusa. Kaya ito na, nabaklas na natin mga kabro. Ayan o. Cylinder block, cylinder head, papalitan na natin yung mga yan, sigunyal. At ito, nalinis ko na, tapos inassemble ko na mga kabro. So timing gear, ayan, kinabit ko na yung timing gear niya. At ito yung gamit nating timing gear. Ayan. So <clears throat> assemblein na muna natin to hanggang dito sa may cylinder block. Tapos salpak na natin doon, cylinder block hanggang cylinder head. Tapos bukas, yung clutch arm ang kukunin natin sa machine shop. Kasi pinamachine shop natin yon, mo-modified natin, convert natin sa pang Raider 150 na clutch arm. Yun sa may kabitan ng kable doon sa may clutch cover. Okay, so assembling ko muna to. Timing gear. Yan, so bago natin ilagay yung cylinder block na 65.5 mga kabro, ilagay muna natin yung cams na 6.5 dahil request ni boss, palitan din natin ng cams na 6.5. Yan, 6.5, ito yung stock niya mga kabro. Yan, ito yung tinanggal natin. So bago na yung timing gear. Yan, so tinanggal natin yung nakakabit na cams sa cam gear. Ayan, tinanggal natin. Tapos ito yung papalit natin, 6.5. Yan. Okay, kabit na natin to. Tapos kabit na natin yung cam gear. Tapos lagay na natin yung block tsaka cylinder head.
Okay, ito na mga bro, naikabit ko na yung cylinder block, 65.5. Ayan, napakaganda ng top dead center niya mga bro. Naikabit na natin yung 6.5 na cams. Ayan, napakaganda ng top dead center. Hindi na tayo nag-valve pocket dyan mga bro kasi hindi naman masyadong mataas yung lift ng cam na inilagay natin. 6.5 lang. Alright. Yun oh. Tapos mga kabro, yung cylinder head na ikakabit natin dito ay pang Skygo SG175, which is 2630 yung kanyang block, ay yung block, yung kanyang valvula, intake exhaust. Ayan, kabit na natin to. Okay, nabuo na natin mga kabro, 210cc na TMX 155 na pang motor show ni Bossing, pang laruan daw niya. Ano boss? <laughs> Okay, so ito naman, idinagdag pa natin dito. Pinamachine shop natin yung kabitan ng clutch arm. Ayan oh. So lalagyan natin ng pang Raider 150 na clutch arm dito. Tapos dito sa ilalim makikita nyo maluwang pa yung space, lalagyan pa ng spacer yan na CNC or alloy. Tapos yung clutch arm dito ilalagay yung pang Raider 150. May order ka na na boss? Ayan, so start muna natin, pandarin muna natin. <laughs> Tapos hindi pa natin mapapatakbo kasi wala pang kwan para dito sa clutch cable. Start. Napakaingay ng butyo-butyo nito mga kabro. 210cc. Ay! Oh! Medyo matakaw yung karburador mga kabro. 32 mm. Ay 30 mm. Yan. Ingay. Oh, tunog kargado. So bale nakakuan pa to mga kabro. Naka 6.5. 6.5 cams. Tayo na natin, maingay mga kabro. Shoutout mga bossing. Ayan, from Marilao, Bulacan. Yung sila boss, kabro. Burgos, Pangasinan. Si Bossing, Quezon City. Ayan, so yung TMX 155 niya overhauling din. Okay, so remedyo muna natin. Ilagay na natin yung clutch arm dito ng pang rider. Tapos remedyo natin to para kwan, ma-road test natin, ma-road test natin. Ayan. Ano yan boss? Pantra o kwan? Service o pang show?
Service lang.
Service lang. <laughs> You know, napakapurma mga kabro. Yan, ang naging problema na lang nito, mahirap ituno yung carbs. Yan, papalitan na lang ni boss.
Okay, sakay na natin. Boss, salamat. Yan. <laughs> Ingat boss ha. Thank you, thank you. Ganda ng sasakyan ni boss. Sana all.
Sana all.